So yun, kumusta po ang lahat? Medyo <laughs> iba yung panahon. Kanina doon pa, doon pa ako sa bahay, kalmadong kalmado. Pero pagdating natin dito sa laot, humihip yung habagat, pambihira. Pero si Utol nandun na, nauna na. Nandun siguro sa may barangay Kabakungan. Pambihira. Dahil to sa ano, mga nagda na low pressure. Ngayon, naging bagyo na yata. Jacinto. Buti na lang, may labas yung tulingan. Bali ilang araw na ako nung tutulingan. Salamat naman at kumikita kahit papano. Ngayon subukan natin. Pero dito yung spot ko, ibang spot muna ako. Doon sa spot namin kapag ka season na ng kulambutan, kapag ka December hanggang February, doon muna ako. Para pag halimbawa inabutan tayo ng lakas ng habagat, eh pabor tayo papunta dito. Mabilis papunta dito. Pero pag doon sa may Kabakungan, ta, mahirap doon. Sungsong doon sa agos. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin. Makadilihensya naman tayo. Unang huli. Pusit. Ah, salamat. Umihip na hangin.
Dalagang bukid. Pambihira, hindi pa nga ako nakakarating doon sa spot na pupuntahan ko. Kumarangkada na yung hangin. Sa buwan lang tayo pupunta doon. Malakas na kasi agos. Tapos ang papunta sa hangin. Yung tito ko, hahabol yata papunta dito. Sana may labas yung isda dito sa kapusit. Makadilihensya tayo. Ha. Agay ngayon. Matawagin namin ito agay ngayon. Manipis na ba sa karamihan? O timbungan. Ha! Malakas na yung hangin. Napakagalaw na ng dagat. Ang bihira yung hangin. Ay, salamat. Kumaribas tapos pagdating sa unahan humilata. Sa buhanginan. Salamat. Sa barrel tayo.
Ah, salamat. Medyo maliit pero ayos pa. Hindi naman dagdag. Butas na yung bangka natin, oh. May butas na. Malambot na yung plywood niya, oh. Sira na. Napalo na yung ulo ko ng kating ng bangka natin. Sobrang galaw. Salamat, nakatagpo tayo ng agwas. Bumalik na ako dito sa amin. Nakakahilo yung galaw ng dagat. Ganito yung style namin pumana. Hindi kami totally nakalangoy. Nakadapa kami dito sa bangka. Kaya tayo, tuwing na may napapana na isda, ahon. Kaya sabi ng iba, ba't na tayo ahon ng ahon? Hindi tayo, hindi tayo, tayo makakarami. Eh, hindi naman kami nakalangoy. Ganito yung style namin, oh. Ito yung paa namin, ginagamit pang sagwan, pang sa kamay. Tapos gamit yung ilaw, ayan, ginagamit namin paghanap ng isda. Kaya yung pana namin, apat. Ayan, oh. Apat yung pana. Hindi to kaya ng mga langoy lang. Magdadala ka ng mga apat na pana. Kaya kahit sampung kilometro, madali lang sa amin paikot-ikutin. Balikan pa yon. Uwi na tayo. Nakakahilo na yung galaw ng dagat. Dadive lang kami kapag ka nakakakita ng isda at saka lang kami gagamit ng flashlight. So yun, sana nakuha niyo kung ano yung style namin sa pamamana. Hindi kami totally nakalangoy. Gumagamit kami ng baterya. Kasi may mga bago pa lang sa ating channel na hindi alam kung ano yung style natin sa pamamana. Gumagamit kami ng baterya pansasakyan. Tapos yung ilaw, ganun din. Yung pansasakyan din. Yung malakas.
Uwi na tayo, alas tres twenty-five na. Andito na rin si Utol. Surrender siguro si Utol sa hangin. Kung tayo nga surrender dito, doon pa kaya sa may kabakungan. Hindi na tayo nakadagdag. Salamat at makakapambinta rin tayo kahit paano. Kung hindi lang sana malakas yung habagat, pambihira ano lang tayo. Parang sinusuya tayo ng habagat. Paglabas ko kanina, hating gabi, kalmadong kalmado. Tapos sa pagkababa namin ng tito ko dito sa may daungan, humangin, pambihira talaga. So yun, abangan sa bahay, tapos kiluhin natin to kung nakaya ilang kilo tayo nito.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Si Utol, kontento daw siya sa kasasagwan. Mula daw sa Kabakungan, papunta dito. Hinabot daw siya ng forty-eight minutes yata. Pero nakachamba si Utol ng mga samaran. Nakalimang piraso siya, malalaki din. Tayo, konti lang yung huli natin. Maaga pa pala si Utol na lumusong. Alas nuwebe pa lang yata. Tayo, alauna na tayo na nakalusong. Pero ayos pa rin kahit pa paano. May biyaya pa rin tayo kahit pa paano. Yan, blessing pa rin, pa rin galing sa ating Panginoong may likha. Yan, iulam natin to. Ito, kusa pumasok ko sa bangka. Nagulat ako. Mm-hmm. Tinusok ko dito ko sa may pit, ano. Buti maliit lang. Nung araw, muntikan na ako nito. Bumaon pa naman yung kanyang tuka ng halos yun, isang dangkal nung araw dito sa dito. Tagos, papunta rito sa kabila.
Oh no!
Kung dito sa may tiyan yun, lusot yun. Ito ibebenta natin to. Yun, ayos na. one point six. Makakadilisya rin tayo kahit na saglit lang tayo. Hindi tayo umubra sa galaw ng dagat. Magalaw talaga pagka lumalakas yung habagat. Ayan, six hundred. six hundred grams. Ayan yung pambenta natin. At ito, ay pang-uulam natin to. Yun, one point three. Halos one point four na. Ito yung pang-uulam natin. Tapos mamaya, syempre, lalaot na naman tayo. Magtutulingan naman tayo. Sana makasalak tayo ng dilis na madami kasi ano, mahal na yung dilis. Limandaan na yung ano, yung bili bawat lata. Ito yung sinasabi ko, ginagamit namin baterya. Ayan. Ayan. Tapos ito yung ilaw na ginagamit namin. Yun. Ayan yung ilaw na ginagamit namin. Kaya hindi kami totally nakalangoy lang. At ito naman yung nagsisilbing camera light natin. Oh. Ito. Tapos dito nakalagay yung C P natin.
Okay, sana nalaman na nung ano, mga bagong viewers natin yung style natin sa pamamana. Hindi tayo totally nakalangoy. Doon tayo sa bangka nakasakay, nakadapa habang naghahanap ng isda na papanain. So yun, magsha-shoutout po tayo. Marami na yung shoutout natin. So yun, magandang tanghali. So yun, salamat at kagaling ko lang sa dagat. Ang tulingan tayo. Pero tatlo lang yung tulingan natin. Pero may dilis tayo na apat na lata. Ayan, bale bawat lata na binta natin ng five hundred. Ayan, kikita tayo ngayon ng mahigit two K sa umaga. Ayan, bukod sa gabi natin, yung sa gabi natin may kita tayo na four hundred, four hundred plus na bayaran ng four hundred. four hundred eighty ito na, four eighty? Na? four eighty ba ito?
four sixty-eight.
four sixty-eight, ayun, four sixty-eight daw. Sabi ni Missus yung bayad. Ayun, shout out na po tayo. Unang-una, shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out, shout out po sa lahat-lahat. Unang-una kay Ma'am Mercher Fuentes, yun, shout out po sa inyo ma'am at sa buong family nyo. Ayan, sobrang thank you po ma'am sa kabutihan loob nyo po. And at kay Sir Efren Jobson, ayan, shout out po. Shout out sa Pitalgo family from Dingle, Iloilo. Ayan, shout out po. Shout out kay Jamie Dulay from Bulan, Sorsogon. Shout out sa Kayadong family. Shout out kay Bernardo Pederio from Bagakay Gubat, Sorsogon, Purok three, Sabang. Ayan, shout out sa mga taga Sorsogon. Shout out kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shout out po sa inyong mga ama. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out sa Binitua family ng Negros Occidental. Ayan, shout out po. Shout out sa Binitua family. Ayan, solid viewers natin to. Shout out kay Toto Halingaw from Coron, Palawan. Ayan, shout out sa mga taga Palawan dyan. Shout out kay Rogelio Susalo from Sugbong Kugon, Misamis Oriental. Ayan, shout out po. Shout out kay Roman Balag. Shout out kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out po idol sa ibang bansa. Shout out po sa mga taga Dammam. Ayan, shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Shout out kay Johnny J. Tin. Shout out kay Mariel Vesta from Oman. Ayan, shout out po. Shout out sa mga O F W natin dyan sa Oman. Shout out kay Carter Master Alones from Iloilo. Ayan, shout out po. Shout out kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shout out sa mga taga Albay dyan. Shout out kay Gudo Oliva Shoutout kay Godo Oliva from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joey Adventure. Shoutout kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Ingay ng mga bata sa labas naglalaro. Shoutout kay yun, shoutout sa Disulok family. Yun, Kinabong L B Laika, La Arme, Trisha, Ryan, Rocky, Bibi, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Adyo Jinin from Mindoro, Mansalay. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores from Pires, Quezon. Shoutout sa Estabilio at Sagala family from Gulayan, Catmon, Malabon City. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa dalawang family. Shoutout kay Shoutout sa Sapanta family from Virac, Catanduanes. Ayan, shoutout sa mga taga Virac. Shoutout kay G C Rogon from Romblon, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danny Miguel from Boracay, Espiro. Ayan, shoutout sa mga Espiro ng Boracay. Shoutout sa Litada family from Ticao Island, Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nicolas Rodeo from Ugong, Valenzuela City. Ayan, shoutout sa mga taga Ugong. Shoutout kina Rimson Rapol, Rosana Rapol, Arvin Franz, Umar Franz, also kay John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po sa mga taga Mandaluyong. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout sa mga taga Cavite. Shoutout kay Engineer Conrado Tangaan Junior at uh, Adelaide Victor ng Harbor, Harbor South uh, Australia. Ayan, Harbor South Australia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gabriel Espaldon ng Bulan, Sorsogon. Yun, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Unang-una kay Utol Rapi. Yun, Rapi for Fishing. Sana kumalma to para makapag-dive ulit kami mamaya ni Utol. Mamaya ng madaling araw. Yun, Rapi for Fishing. At sa magkapatid kina John at My Star T V Vlog. Shoutout kay Kabugsay T V, Matandang Espiro, Sibadong Vlog, Manoy Neil Vlog, Juni Fishing T V, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kuya Nor T V, Nanay Roby Channel, M J Eric Adventure Kapishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter T V, yun, G C Adventure. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, kayo, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode yun, masya-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.